Magkapatid sa pananampalataya pero nag-aaway dahil sa magkaibang pampolitikal na partidong sinusuportahan. Yung iba Duterte supporters at sa kabila naman ay Bongbong Marcos loyalist. Tandaan na hindi ang mga leader ng bansa ang magliligtas sa inyo kundi ang Panginoon Hesukristo. Sa Kanya lang tayo dapat maglagak ng pagtitiwala. Bilang magkapatid sa pananampalataya, ang ugnayan ninyo sa isa't isa ay higit pa sa anumang panig ng politika. Iisa ang Diyos na pinaglilingkuran ninyo at ang pag-ibig niya ang dapat mangibabaw. Walang perpektong politiko o partido. Bawat isa ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit sinusuportahan ang isang panig. Sa halip na pagtalunan, pwedeng pag-usapan ng may respeto. Piliin ang kapayapaan kaysa sa panalo. Hindi kailangang laging ipaglaban ang sariling opinyon. Minsan, mas makapangyarihan ang pananahimik at pananalangin kaysa sa argumento. Alalahanin ang utos ni Kristo na nakasulat sa Juan labing pito, dalawampu't isa na ang sabi, "Ama, pag-isahin mo sila." Hiling ni Jesus na ang mga nananalig sa Kanya ay magkaisa. Hindi sa politika nakasalalay ang pagkakaisa kundi sa pag-ibig. Ulitin ko, hindi sa politika nakasalalay ang pagkakaisa kundi sa pag-ibig. Anong silbi? Linggo-linggong pakikinig ng paksa kung nauuwi lang sa walang kabuluhan. Magandang siyasatin ninyo ang inyong mga sarili at baka nadaya na kayo ng dyablo, sapagkat ang labanang politikal ng bansa ay maaring kasangkapanin ng kaaway upang mailihis ka ng landas. Kaya pagsikapang sumunod sa aral ng Panginoong Hesukristo, pagsikapang maging totoong kapatid at hindi kaanib lang.